Sinusubaybayan natin ang relasyon ng Tiu Sisters sa seryeng Can't Buy Me Love. Pero alam niyo bang sa totoong buhay ay may mga real-life sisters din sina Maris Racal, Kaila Estrada at Belle Mariano? Kilalanin natin sila. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin ang Real Life Sisters ng Tiu Sisters ng Can't Buy Me Love. Maris Racal's Sisters. Christine Racal. Si Christine Bernadette Racal ay ang nakatatandang kapatid ni Maris. Tulad ni Maris, magaling din kumanta si Christine. Sa katunayan, siya ay naging miyembro ng pop rock band na Blue Violet bilang kanilang lead vocalist. Kasama ang kanyang banda, nakapag-perform na si Christine sa iba't ibang lugar at mga events. Tulad ng sa P B A Cafe sa Metro Walk, Pinas F M ninety-five point five, sa media launch ng twenty sixteen romance drama film ni Bea Alonzo at Gerald Anderson na How to Be Yours, Wish one oh seven point five at sa Net twenty-five. Kung pagbabasihan ang kanilang official Instagram page, huli naging aktibo ang kanilang banda noong October twenty seventeen. Kung bibisitahin naman ang personal Instagram account ni Christine, siya ay may sarili ng pamilya kasama ang kanyang asawa at dalawang anak na sila Thea at Lucas Gabriel. Mapapansin din ang espesyal na closeness ni Maris sa kanyang dalawang pamangkin sa mga larawang ibinabahagi ni Christine sa kanyang I G account. Tulad na rin ng kanilang mga family vacations kasama si Maris. Nang maranasan naman ng kapatid niyang si Maris na putaktihin ng bashers, ay hindi nag-atubili si Christine ipagtanggol ito. Nagsimula ang pambabatikos sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong April one, twenty twenty. Ito ay matapos mag-tweet ni Maris sa kanyang pagkadismaya sa gobyerno. Tweet noon ni Maris, positive na sukang-suka na sa government, good people are outnumbered. Sinundan pa niya ito ng isa pang tweet na in all caps, remove your rose-colored glasses, bansa natin duguan na. Para sa karamihan ng netizen, ang sentimiento ni Maris ay malinaw na anti-government. Dahil dito, nagwala ang ilang mga Duterte supporters at kinuyog si Maris. Sinabihan siya ng bobo, papansin, feeling sikat, mema, O A at mayabang. Naging trending pa nga sa Twitter noon ang hashtag na boycott Maris Racal. May lumutang din noon na isang hindi kumpirmadong balita na patawan ng five-year ban si Maris sa Davao City. Natigil ang pambabatikos na magbanta na magbanta si Christine sa mga bashers, na kakasuhan niya mga ito kung patuloy pa rin sisiraan at pagsasalitaan ng hindi maganda ang kanyang kapatid. Sa isang T V guesting ni Maris sa morning talk show na Magandang Buhay noong August twenty twenty-one, nagbigay naman ng isang sweet message si Christine para rito. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat siya sa pagiging supportive at good sister ni Maris sa kanilang magkakapatid.
Maika Racal. Si Maika ay ang younger sister ni Maris. Base sa kanyang mga post sa kanyang social media accounts, siya nagtapos ng high school noong twenty nineteen sa Saint Mary's College of Tagum at nag-aaral ng Bachelor of Science in Medical Technology sa Trinity University of Asia. Tulad ng kanyang mga ating sina Christine at Maris, mahilig din sa musika si Maika. Sa katunayan, sa isang Instagram post niya noong July twenty, twenty twenty, nagbahagi siya ng sarili niyang cover ng kantang Pure Imagination mula sa pelikulang Willy Wonka. Maririnig sa video ang napakalamig niyang boses. Mapapansin din ang napakagaling niyang pagtugtog ng gitara habang kinakanta ang nasabing awitin. Wala man gaanong ibinabahagi si Maika sa kanyang social media accounts tungkol sa kanyang sarili, ay makikita pa rin sa ilang post niya ang pagiging close nila ng ate niyang si Maris. Sa isa naman niyang Instagram post noong January twenty twenty-three ay nagbahagi siya ng mga larawang kuha mula sa bakasyon niya sa La Union. Caption niya rito, L U in a nutshell. Kasama niya sa naturang bakasyon sina Maris at kasintahan nitong si Rico Blanco at kanilang mga kaibigan. Noon namang September twenty twenty-two sa twenty-fifth birthday ni Maris ay nagbahagi ng short clip si Maika sa highlights ng birthday party ng kapatid. Makikita sa video na enjoy na enjoy sila sa party na inihanda mismo ni Maris para sa kanyang mga close friends sa showbiz. Caption ni Maika sa kanyang post na nagsilbi na rin birthday greeting niya kay Maris, "Had a blast at M S R's twenty-fifth. Salamat sa pa-party at Maris Teller para kaming nag-birthday lahat." Sa T V guesting naman nina Maris at Maika sa Magandang Buhay noong January twenty nineteen ay pinagduet sila ng ilang lines na kantang Cruisin' na siya nagpahanga sa mga host na sina Melay, Jolina at Carla dahil sa napakagandang rendition na ibinigay ng magkapatid. Pagkatapos noon ay natanong naman si Maika kung ano ba ang namimiss niya sa ating si Maris noong nagkahiwalay sila dahil sa trabaho ng kapatid. Ang pinakanamiss daw ni Maika noong magkalayo sila ni Maris ay presensya nito at mga bonding moments nila magkakapatid gaya ng panunood nila ng mga pelikula. Belle Mariano Sisters. Ang twenty-one-year-old actress na si Belinda Angelito Belle Mariano ay ang panganay sa limang magkakapatid. Sila ay may dalawang nakababatang kapatid na lalaki, sina Inigo at Santino. Ang kanyang dalawang nakababatang kapatid na babae naman ay sina Daniela at Natalia. Daniela Mariano. Kung susuriin ang kanyang Instagram account, masasabing mahilig kumuha ng kanyang mga larawan si Daniela, ngunit malimit lang siya nagbabahagi nito sa publiko. Ilan sa mga binahagi niya sa kanyang social media account ay ang bakasyon nila kasama ang kanilang pamilya sa Japan, tulad ng pagbisita nila sa Tokyo Disneyland, pagsakay ng train at pagpunta sa sikat na Tokyo Tower. Samantala sa isang Instagram post ni Belle noong June fourteen, twenty twenty-two, nagbahagi siya ng isang throwback photo nila ni Daniela kung saan makikitang cute na cute ang kanilang twinning hairstyle na parehong may full bangs. Sa caption, binati ni Belle si Daniela sa kaarawan nito at ipinaliwanag kung bakit ang nasabing larawan ang napili niyang ibahagi para batiin ito sa espesyal na araw nito.
Ani Belle, habang siya nagbabrowse sa kanyang camera roll, ay nakita niya ang nasabing larawan na nagpapaalala sa kanya kung paano ang kapatid na lumaki tungo sa pagiging isang ganap na dalaga na kilala nila. Nangako rin si Belle na sasamahan niya si Daniela sa bawat hakbang nito sa buhay para suportahan hanggat sa makamit nito ang mga pangarap nito. Inihayag din ni Belle ang pagmamahal niya sa nakababatang kapatid. Natalia Mariano. Si Natalia naman ang bunsong babae sa magkapatid na Mariano. Sa isang TikTok video na in-upload ng isang fan ni Belle, makikita ang collage photos ng Mariano sisters. Napapagitnaan nina Belle at Daniela si Natalia habang nakapouting lips pose lang tatlo sa isang larawan. At sa isa naman ay tipid na nakangiti si Natalia habang ang dalawang ate naman niya ay nakahalik sa magkabilang pisngi niya. Kahit wala gaanong larawan ang tatlo, ay masasabing close na close ang mga ito at mahal nila ang isa't isa. Kaila Estrada's Sisters. Si Michaela Ariana de Belen Estrada ay pangatlo sa apat na anak ng aktor na sina John Estrada at Janice de Belen. Mayroon siyang dalawang half-sibling sa bawat isa sa kanyang mga magulang, sina Iggy Boy Muhlach, anak ni Janice sa aktor na si Aga Muhlach, at si Samantha Anechka, anak ni John sa asawa nitong si Priscilla Meirelles. Ang iba pa niyang mga kapatid ay sina Yuan Estrada, Inah de Belen at Moira Estrada. Inah de Belen Estrada. Gaya ng kanyang mga magulang at kapatid si Inah de Belen, si Ina ay pumasok din sa mundo ng showbiz. Siya ay sinilang noong January twenty-three, nineteen ninety-two. Nakilala siya sa kanyang pag-arte sa Ang Probinsyano, Kambal Karibal, Wagas at Ikalimang Utos. Lumabas din siya sa ilang episode sa mga serye tulad ng Pepito Manaloto, Maynila, Magpakailanman at Tadhana. Kasalukuyan siyang in a relationship kay Kapuso actor Jake Vargas na naging co-star niya sa Pepito Manaloto. Pinili ni Ina na gamitin ang apelyido niyang inang si Janice bilang kanyang showbiz screen name para parangalan ang kanyang ina at ang kanyang mga kontribusyon sa entertainment industry. Isa sa mga bonding nila na kababata niyang kapatid na si Kaila ay ang pag-exercise, gaya na ibinahagi nilang video sa G M A T V show na Mars Pa More kung saan makikitang sabay silang naka-cardio exercise sa loob ng kanilang bahay. Sa twenty-eighth birthday naman ni Kaila ay hindi nakakalimutang magpahayag ng kanyang pagmamahal si Ina para rito. Noong December twenty twenty-three, inanunsyo naman ng Star Magic sa isang Instagram post ang pagsasamahang proyekto ng Ina at Kaila. Ito ang pelikulang Pilak na mapapanood sa big screen ngayong July twenty twenty-four. Makakasama din nila ang kanilang amang si John Estrada at iba pang mga batikang aktor sa industriya. Ito ang unang pagkakataon na makakatrabaho ni Kaila si Ina at John sa isang pelikula. Sa isang Facebook post, nagbahagi si Ina ng isang throwback black and white photo nila ni Kaila na nilikipan niya ng isang maikli ngunit sweet birthday message para rito. Saad niya sa caption, "Happy birthday Kaila Estrada, love you and so proud of you." Kalakip ang isang red heart emoji.
Moira Estrada. Pinili naman ni Moira na hindi tahakin ang landas ng kanilang sikat na mga magulang at dalawang kapatid na babae at manatiling isang private individual. Si Kaila at ang nakatatandang kapatid na si Moira ay nag-usap tungkol sa kanilang healing journey pagkatapos ng paghihiwalay ng kanilang mga magulang, pati na rin ang kaunti tungkol sa kanilang mga layunin at buhay sa labas ng limelight. Mas nakilala ni Bernadette ang magkapatid. Dito nalaman na kasalukuyang nagtatrabaho si Moira sa isang korporasyon na mas gusto raw niya dahil malayo ito sa showbiz. Ani Moira, kumpara raw kay Kaila at iba pa nilang kapatid, siya ang mas mahiyain pagdating sa pagiging nasa harap ng publiko. Sinabi rin ni Moira na nais niyang lumabas sa pangalan ng kanyang mga magulang. Ayaw niyang yun lamang ang iniisip ng mga tao tungkol sa kanya, kaya kumuha siya ng iba't ibang trabaho na hindi nakatuon sa showbiz o anuman. Ayaw din niya na isipin ng mga tao na siya ay anak lang ng kanyang mga magulang. Maaaring magkaibang career path ang pinili nina Moira at Kaila, pero pareho naman silang malikhain. Sinabi ni Moira na ang kanyang pagiging creative ay sa pamamagitan ng social media content, habang si Kaila naman ay sa pagluluto at pagbibake.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!